Wala ba kayong pwesto? Ate, kanino daw to? Ng bakery.
Te, tawag ka, te.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Oh, diyan kayo nagpasukan. Oh, labog na. May tao talaga, no? O, tingnan mo.
Perla yan dyan, perla. Perla.
Eh. O, iurong mo. Ha? Tapos iurong mo, ha? Para hindi tayo nasa kalye, ha? Ano mo rin yan, ha? Kaligtasan mo rin yan. Baka mamaya may mawala ng preno dyan. Todas ka dyan. O, eto naman, dito, wala. Bakery. May bakery na rito, oh. Kayo naman, oh.
Te!
May bakery rito, oh. Wala ba kayong pwesto? Ate, kanino daw to? Ng bakery.
Te, tawag ka, te.
Ba't nagtatayo ka ng bakery rito? Huwag rito, ha? Huwag dito. Tanggalin yan, papuntahin mo. Yun, yun. Kuhanin nyo to, tapos papuntahin nyo sa opisina.
Te.
Para yan, paano to.
Te, pabukas niya, te.
O kaya, may susi naman yata siya.
Oo, meron yan. Si Passport.
Mainit.
Sa opisina niyo yan.
Sa Delpan daw, ma'am. O, alis ka dyan, ma'am. Alis dyan. Ito na. Patayin mo muna, diyan mo. O, tanggalin mo yung regulator.
Ito kasi nagtayo na ng bakery dun sa... May bakery sa kanto.
Hindi nakikipag-usap si General Sukat. Sa opisina. Sa opisina ka mo pumunta.
Pinakumpis na to.
Sa sidecar mo na isakay.
Delikado kasi ito eh. Kasi susi. Bigay mo sa ano, padlock mo na. Kasi pag, ito, pinakumpis yan, kasi pagsasabihan yan dun sa opisina, kita mo naman nandito sila sa gilid. Ayaw kasi lumabas ng may-ari.
Ano? Ano sabihin mo kung saan pupunta? Pupunta nila sa ano, Delpan. Magandang umaga. Oh, luluwag na yung mga kalsada. Okay. Ayun siya, baka makilinis siya, may bayabas tayo. No? Inom kami.
Wala na, yun lang.
Lagi ko nakikita rito yan. Ha? Sinabihan na kita ha. Pwede naman dyan eh. Okay yan. Pero pag dito hindi pwede ha.
Kaya nga eh. Hindi ano rito si Bona eh. Eh, tinatanong ko ano ba gusto niya, babalikan ko pa yun?
Morning!
Jen! Sukat yan! Idol ko yan!
Bagamat alam natin na babalik naman itong mga to, yung mga nagtitinda dito. At least kahit papaano eh, nakaramdam ng konting ginhawa yung mga motorista saka yung mga nagdadaan dito.
Kunin yung mga bato, yung mga bato. Sampan niyo yung mga bato. Pasampan niyo yan, pasampan niyo ba? Ito, kabilaan, no? Kabilaan. Ah, ako na! Ako na!
Kasi pag hindi sinampa, ibabalik lang din eh. Babalik lang din eh, no? Pag hindi sinampa.
May bago, oh. Kalabawan, no? Ah, nagkano na yan?
Ang luwag pala nito.
Oo. Hindi, talaga naman dapat maluwag ang kalye, eh. Hindi yung napakasikip. Pag dumadaan tayo rito, hindi nga tayo makaano eh. Oh, hirap na hirap tayong dumaan eh. O, tignan mo. Kung doon tayo manggagaling, ah, sigurado.
So, ito, magagalit ka lang kay General Sukat pag mali yung ginagawa mo. O kaya, hindi mo alam yung kung ano yung nangyayari, totoong nangyayari dito sa Tondo. Kung bakit ito kiniklearing.
Kakaso lang naman ako. Wala na na ako na. Wala pa kasi. Eh, pag tinanggal niya, noon pa. Pag tinanggal niya, noon pa. Masasayang, hindi nakikinig sa amin. Dapat may patuloy.
Isa po. Oy! Tol! Drum daw. Drum.
Asawa niya na chairman dito, hindi na naman siya.
Tawag Chairman. Okay, kagawad. Oh.
Ugbo, 3 point.
Kaibigan niya, Ha?
Ha? 3 point. Ugbo.
Sa Lunes, kukunin ko yan. Dito tayo dadaan, no? Tignan mo, oh. Oh, doble-doble, oh. Wala na madaanan. Ano, sa Monday. Monday daw.
Dapat yung kay chairman, eh, nagbabayad daw sa kanila lahat yun.
Eh, hindi. Monday, ha? Monday. Monday. Salamat, sir. Oo. Monday. Pag nakita ko sa Monday yan, kukunin ko, ha?
Pati ito.
Ay, magandang umaga po. Ingat po, ingat.
Oh, sa mga nagtatanong kung saan na nag-aaral si Yorme. Ito. Tondo High School.
God first! God first!
Muna tayo. Masyado ng malayo.